So ayan guys, may unit tayo dito, isang Lexus yan, Lexus na R X three fifty. Ang problema nito guys ay yung may tumutunog sa kanyang manibela, yung parang tunog. Kaya nag-decide kami na tanggalin tong mga steering column niya. Yan, halos baklas lahat yan. Kasi hindi mo mabaklas yung steering column niyan pag hindi mo tatanggalin lahat yan mga yan. Kasi yung column dyan nakalagay sa, sa gitna na yan. Kaya binaklas namin lahat yan. Tapos ito na yung ating steering column. Yan, yan yung may problema. Ang problema niyan guys ay yung bushing dyan sa may motor niya. Yung parang gear na yan. Yan. Yan yung main problem natin na kailangan palitan. Tapos ayun na yung bago natin pinalit. Yan na yung bushing na bagong bili. Kasi may tumutunog dyan kapag lumiliko tsaka pag konting lubak. Kaya nag-decide na tayong palitan yan. Kaya yung, yan yung, prob-, yung problema na sinasabi nung may-ari sa unit na to. Kaya decide tayo na pal-, tanggalin yan at palitan yung bushing na nabili nila.